Alalalalala. Ayan na. Oh! Ay! Datawa ka. Naku, delikado. Good morning, everyone. Ito pala yung aming resort. Blue Water Blueberry Resort. Ano ba blueberry? Ah, nakikita kong blueberry. Itong mga to, yung mga galing sa liligo, mukhang nag-uuwi na sila. Ang daan, papunta sa dagat. Bago ka makarating sa dagat, dadaan ka muna sa mga maliliit na daan. Parang iskinita, ali. Daming tao. Yan. Ang daming tao. Ang daming tao. God. Ito na. Napakadaming tao. Kanya-kanya na activity. Daming tao. Daming tao. Buhay na buhay ang beach. Sa dami ng tao.
O, lublob muna tayo.
Ah, kasi maganda yung ano.
Lublob lang. Tapos talon tayo sa gitna ng dagat. Bulo. Iwan ko kayo dyan.
Daming tao. Puno. Ang daming tao. Wow. Ayun, jet ski. Jet ski. Ay, naka-drone. Ang galing. May drone. Jet ski. Ang daming tao. At the beach. Sobrang daming tao. Kanya-kanya ng buhay. Kanya-kanya ng state. Ng posisyon. Wow. Dahil mga nag-aantay na boat. Yan, mga for rent yan, mga yan. Wow, mga bata, oh. Dami, oh. Bata, matanda.
Saan ang daanan? Dito?
Opo, ayan lang po. Ayan, yung tindahan lang.
Ayan.
Ito. Ito mismo, hindi yung kabila.
Hindi, ito.
Ito lang.
Naman, ang tawag naman dyan, kayak. Yan, kayak, kayak. So, sasakay sila dyan. Mamamangka sila. Ayan. Kayak. Pwede yan sa dalawang tao. Pandalawang tao yan eh. Pandalawang tao. Ang ganda ng tubig kasi loko. Malinaw. Grabe, sobrang busy talaga. Etong group na to, sasakay ito ng mamaya.
Gamitin mo niyan sa tubig.
Kasi maraming tao. Hi, Prince. Ito oh. Sasakay sila sa banana boat. Ang dami. Sumasakay na sila. <laughs> Good luck. Yan, sasakay sila. Banana boats ko. Hawak, hawak. Ay! Yung bata. Alis na sila. Ay. Ayan sila, sasakay sila. Ang dami. Ang price ng pagsakay ay 250 daw per person. Ayan. Oh, 2.5 bata per ano, per ikot. Tama, kasi 10 sila. Ayan na, alis na sila. Ayan na sila. Alis na sila. Ang bilis niyan. Mabilis yan. Ayan na sila, ayan na, ayan na. Wow, hawak. Baka mahulog. Ayan na sila, umalis na. Ayan tao. Doon naman sa kabilang part na yon, isang malaking bangka. Mag-island hopping tong mga to. Kasi madaming sumasakay. Oh, ayan. Parang ano to eh. Hindi lang family, parang company. Ay, may bata, family. So, sila ay pupunta ng somewhere else. Island hopping yan, pag ganyan. Ang laki ng bangka. Pwede siyang maglaman ng hanggang 15 person.
Kaya nga ng 20 yan, sa laki niya ng bangka. Hindi ganun ka, ano, ka alon. Kaya napakakalma lang ng dagat. Kaya masarap. Bagay sa mga gustong pumunta rito at mag-enjoy ha, ngayong Holy Week na to. Pero kung <laughs> ngayon pa lang pupunta, ay good luck. Sa dami ng tao, fully book na pong lahat eh. Fully book na po kasing lahat. Ayun na oh. Ayan oh. Sasakay sila dyan. Dito malakas ang ano, malakas ang ano ng, pero pagdating doon sa gitna, maano na yan, kalmante na, kalmado ang dagat. Alalalalala. Ayan na, oh, ay! Datawa ka, naku, delikado. Sobra, kasi ang lakas ng ano, hampas ng alon. Ala, delikado yung ano. Mahirap ilagay sa gitna. Oh! Ala! Malakas talaga. Wala, nakatunganga ako. Ang init. Ang sakit sa balat. Ang likot. <laughs> Sorry, sorry.
Grabe. Asan na si Prince? Asan? Ah. Imagine mo alas 9, ano, medyo ang sakit sa balat ng araw, pero oh, pero ang mga tao, damang-dama pa nila talagang paliligo.
9 na.
Sa bagay, ito naman talaga ang kwento ng beach. <laughs> Tanghaling tapat, naliligo.
Mamaya niya, mga alas 12 yung mainit na talaga.
Oo. Kahit na alas 12 yan, maliligo at maliligo pa rin yung mga yan.
Siyempre, yan ang binayaran dito eh. <laughs> Pero ang ganda talaga ng dagat.
Sobrang ganda, oh.
Sobrang ganda.
Dapat pala kahapon, hindi na tayo naligo eh.
Ha?
Hindi siya pwedeng liguan talaga sa gabi kasi nga, napakalakas ng hampas ng ano.
Oo. Tsaka hindi mo makikita yung mga tao.
Delikado.
Tsaka malalim talaga.
Oo, oo.
Parang ilang step na malalim na.
Ayan nga oh, kitang-kita mo, ang lalim na ng dagat.
Yan pa lang, oh, malalim na. Hindi pwedeng iwanan.
Diyos ko, takot pa naman ako sa ganyan.
Ma'am, ligo ka na. Ligo na daw.
Daming tao. Yan, sasakay ka dyan. Ano bang tawag sa kanya? Hihilahin niya ng jet ski. Ayan na. <laughs> Ang bilis no, umiikot yun. Ayan na. <laughs> Ala, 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 ala. Kailangan humawak kasi umiikot yun eh. Ala. Mas mahirap pala yun kaysa sa banana boat. Nakakatakot. Ayan, titinda si ate. Ang dami mga ano dito. At pagawa ko, ayan. Nilagyan niya ng family. Lazarte family. Ito naman, nagpapagawa si Eric ng bracelet niya.
Hindi pa po makuha.
Mahusay, mahusay ang mga ano dito. Manggagawa kahit sa gitna ng araw, no?
Ma'am,
Te, makakaubos ka ba niyan sa isang araw?
hindi po, depende lang po. Kasi marami po kami magtitinda. Hati-hati.
Diskarte lang, ano?
Diskarte lang po, galingan na lang.
Galingan na lang.
Daanin na lang sa ganda, lalaki at babae.
Ah! <laughs> Pero kayo po yung mga Batanggenyo, hindi?
<laughs> Ay, hindi po. Nakapag-asawa lang ako ng taga rito. Taga Antipolo, Cogeo ako, Seminary.
Ah. Okay. Kami na may mga Batanggenyo, pero hindi kami taga dito.
Ano po, parang naninirahan kayo sa Maynila.
Ah. Galing na po kami Maynila, pero sige po, salamat.
Thank you, ma'am. Salamat ng maraming marami.
Sana maubos lahat.
Oo, sana nga po. Thank you po.
Makadami ka.
Mura na lang, sir.
Nako, nakakatakot naman yung tinda mo.
Nakakatakot kuya yung ano mo, tinda mo.
Mga galing Batangas po are, matitibay po are.
<laughs>
Iiki. Iiki na po inyo. Maganda yan.
Mahirap ibulsa yan.
Iiki. Pangkusina.
Ayan, dahil wala naman kaming dalang baon. <laughs> So, nandito kami sa Lot 1 Lutong Eatery. Ay, Lot 1 Eatery, Lutong Bahay. Oo, ito sa parking lot ito. Meron palang mga parking lot. May parking lot pala dito, pero you have to pay 200. Basta nagpark ka, 200. Magdamag na yun. Yan. So, ayan ito. Lutong Bahay. Nakaganda siya. Oh, may initan sila. Lagi mainit ang pagkain. Yung may-ari. So, ang in-order namin, syempre, hindi mawawala ang tulingan. Dahil Bicolano siya. Ang tawag dyan? Laing. Dahil mahilig sa sabaw, sinigang. O, yan. Kumusta ka naman, Prince? Babalik tayo doon?
Maliligo ka ulit?
<laughs> Liko ka ulit. So, eating time na po ito.
Kain muna bago.
Hello mga sangkay! Thank you very much for watching. Magpapaalam na po tayo. Tapos na ang beach day, sobrang init. Napakainit po today, sobra talaga. Pero nag-enjoy talaga ang mga tao kasi sa sobrang ganda ng beach. Bye everyone! Thank you for watching. Bye-bye!